Hinuli at tinawag na pasaway ang isang lolo hanggang sa inilabas niya ang kanyang ID at ang mismong hepe ang unang nagbigay galang. Sa ilalim ng tarp na may nakasulat na Barangay Checkpoint, kumikislap ang basang letra sa pawis ng tanghaling tapat. Sumisingasing ang init sa aspalto, parang kumukulo ang hangin. Sa magkabilang gilid ng kalsada, nakahanay ang mga orange na cone at sa gitna nito, tatlong unipormadong pulis ang nakapwesto. Nakakunot ang noo, matitigas ang panga. Parang ang bawat dumaraan ay dalang tanong na kailangang sagutin ng walang pag-aalinlangan. Huminto ang isang matandang lalaki sa harap nila. Nanginginig ang mga kamay na parang dahon sa hangin. Nakapinid ang bibig, pero nanginginig ang baba at ang mga matay basang-basa. Nakalawit sa kanyang braso ang isang maliit na bag na tela, sapin-sapin ng tahi. Bakas ang katandaan ng pagkakapagod at pagkatagal sa serbisyo ng araw-araw. "Bawal dito." Matigas na sambit mula sa kanan. Kasunod ang matulis na daliri na parang sibat. "Lumagpas ka sa linya." Hindi agad nakapagsalita ang matanda. Umikot ang tingin niya sa mga cone, sa mga nakamasid na tao sa bangketa, sa tricycle driver na sandaling tumigil para manood. Naramdaman niyang kumukuyom ang palad, pinipilit pigilan ang nanggagaling sa loob na paninikip ng dibdib. Maaari bang may na niyang simula, pero agad siyang natabig ng putol. "Sumunod ka na lang, huwag kang matigas." Mula sa likod, umusog ang isa pang pulis. Marahang tumingin, ngunit nananatiling malamig. "Ayos lang ba kayo?" Tanong nito. Pero hindi ito tanong na may lambing. Tanong itong naghahanap ng butas. Humugot ng malalim na hininga ang matanda. "May kailangan lang akong iabot," sabi niya halos pabulong. "Sa barangay hall, ito'y para sa mga bata." Lahat may dahilan. Mabilis na sagot. "Huwag kang sumingit sa linya, lalo na't may alerto ang lugar. Ano yan dala mo? Buksan mo."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Kinawit ng pulis ang bag. Parang may pising agad na pumutok sa loob ng matanda. Hinawakan niya yun, mahigpit. Pakiusap, anas niya. "Huwag dito."
Bakit? May tinatago ka? May dapat igalang. Nag-ugong ang ilang boses sa paligid. Mga bulungan mula sa mga magkakatabing tindahan, may isa pa ngang napatawa ng marahan. Hindi masamang tawa, kundi yaong tawang nakasanayan kapag may kumakawala sa ordinaryo. Lumapit ang isang ale, nangingilid ang awa sa mata pero pinigilan siya ng tingin ng mga pulis. Sa may gilid naman, may dalawang lalaking nakasando na naglabas ng cellphone. Lumutang ang lamig ng lente sa tirik na araw. Sumunod ka na lang, madiin na utos. Huwag mo kaming gawing mahirap ang trabaho. Hindi ko layuning gawing mahirap, sagot ng lolo. Walang pagtaas ng boses pero bawat pantig may bigat. Sanay ako sa hirap. Sanay ako sa utos. Sanay din ako sa paggalang sa utos. Sandaling tumigil ang dila niya, saka idinugtong. Kaya nga ako nandito. Sinasabi ko na nga ba? Bulong ng isang nakamasid, halos marinig. Pasaway. Pumikit ang matanda. Sumulpot ang alaala ng ibang checkpoint. Hindi tarp na puti kundi itim na usok ang bubong. Hindi cone ang gabay kundi sandbag at kawayan. Hindi tunog ng motorsiklo ang naririnig kundi patak ng ulan na humahalo sa putok. Noon, sa isang isla sa timog, may gabi na halos hindi huminga ang buwan sa kapal ng ulap. May gabing naglakad siya sa putik na parang dagat, nakadapa, kumakapit ang mga daliri sa ugat ng punong ayaw bumigay. May gabing may batang umiiyak sa kubo. May nanay na pumikit sa takot. May gabing kailangan mong pumili kung sasagip ka o mananahimik. Bumalik ang kasalukuyan sa huni ng busina ng dumaan na jeep. Umangat ang talukpak ng mata. Ito, sabi niya, dahan-dahan. Ito ay ID. Luma na, kupas na. Pero hindi kupas ang kasaysayan nito. Hinila niya mula sa bulsa ang isang itim na pitaka. Kinain na ng panahon ang gilid at ang litid. Dahan-dahang binuksan niyon, parang lumang aklat. Doon, nakasilid ang card. Hindi makintab, wala nang kinang. Pero ang mga letra ay buhay pa. Special Forces. May lumang larawan ng isang mas batang mukha na nakakabit sa kasalukuyang anyo. May ranggo, may bilang, may petsa, may pirma. At sa gilid, ang maliliit na kalmot ng panahon na parang mapa.
Alam ko ang checkpoint, mahinahong dagdag niya. Alam ko ang linya. Alam ko rin kapag may dapat tahakin ng isang tao. Kahit kumikirot ang tuhod at lumalabo na ang mata. Napakurap ang pulis sa kanan. Sinipat ang ID. Muling tumingin sa mukha ng matanda, saka marahang simangot na parang hindi pa makapaniwalang ganun lang iyon. Kahit sino pwedeng magpa-print. Natigil ang pangangatwiran nang biglang dumating ang sasakyang puti mula sa kanto. Hindi mabilis, hindi maingay. Pero may presensyang nagpapaluwag ng karamihan. Huminto yon sa tabi ng tarp. Bumukas ang pinto at bumaba ang nakasombrero, may bitbit na folder na yari na balat. Kasunod ang dalawang taong tahimik na nagmasid sa paligid. Pumwesto ito sa gitna. Hindi nagsalita agad. Tinitignan lang ang sitwasyon na parang ginugurit sa isip ang mga linya. Anong nangyayari rito? Mahinahong tanong, walang sigaw, pero may pundong nag-utos sa paligid na umatras kahit di sinabing umatras. Sir, lumagpas sa linya. Hindi sumusunod. Ayaw pang buksan ang bag. May ID raw. Pakitingnan. Hinila ng bagong dating ang dokumento. Kumuha ng salamin mula sa bulsa. Isinuot. Saka marahang tinignan ang card sa liwanag. Tumihim. Kailan mo ang huling ginamit to? Matagal na. Matagal nang hindi ko kailangan gamitin. Sana nga hindi na muling kailanganin. Dinilaan ng dila ng hepe ang tuyong labi. Saang unit ka huli? Sa bundok. Sa hangganan. May mga gabing hindi natutulog ang ilog. Tahimik ang puno. Pero may tunog ang hangin. Tumango ang hepe. Tumitig. Tila nag-aaninanag sa pamagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Totoo ang ID.
Napahinto ang paligid. Parang narinig ng lahat kahit tila bulong lang ang pahayag. At bago pa makagalaw ang sino man, nagsaludo ang hepe. Hindi show, hindi esena. Isang tahimik ngunit buo, malinis na saludo. Nasundan iyon ng dalawang pulis na sandaling natigilan, saka nagsabay ng pagtaas ng kamay. Tuwid ang likod. Namilog ang mga mata ng ilang nakatingin. May naunang natawa kanina na ngayon ay napakuyom ang labi, parang sinampal ng hangin. May ilang kusang nagbaba ng cellphone. Ang ale na gustong lumapit kanina ay lumapit na, may dalang boteng tubig. Pasensya po, sabi niya, halos pabulong, inilalapit ang naaabot.
Maraming salamat, sagot ng matanda, marahang tinanggap. Uminom siya, dahan-dahan, saka muling inipit ang ID sa wallet at binalik sa bulsa. Kung maaari, wika ng hepe, gusto kong marinig ang buong dahilan kung bakit ka nagmamadali. Maipapasa lang sana ako sa barangay, tugon. Listahan ng mga batang nangangailangan ng gamot at libreng check-up galing sa health worker na nakilala ko sa senior center. Wala raw oras mag-type, mano-mano, pero kumpleto. Edad, kalagayan, kailangan. Bago lumubog ang araw, dapat nasa opisina na para sa schedule ng mobile clinic bukas. May ilan dyan, pag hindi na agapan ngayon, baka hindi na abutan ng susunod na linggo. Eh nagkagulo sa pila, may nagalit sa likod, napaatras ako. Ayun, lumagpas sa linya ng cone. Nakinig ang lahat. Tahimik, parang sabayang paghinga ang sumunod. Ang pulis sa kanan, ang kaninang matulis ang tinig, ay unti-unting nagbaba ng mata. Pasensya, bulong nito. Trabaho at siguro pagod. Lahat tayo pagod. Tugon ng matanda, may munting ngiti na sumilip sa pagitan ng kulubot, pero mas pagod ang mga batang hindi makatulog sa ubo. Nagbukas ang hepe ng folder, kumuha ng maliit na papel, saka nagsulat. May ops ang unit namin sa kabilang barangay mamayang hapon. Sasabay kami sa pag-abot ng listahan, sabi niya. Hindi mo na kailangan maglakad sa init. Kayang-kaya ko pang maglakad, pero tatanggapin ko ang tulong kung ibig yo. Mas mabilis, mas mabuti. May isa pang pakiusap, dagdag ng hepe. Baka pwede mong kwentuhan ang mga bata sa youth desk mamayang gabi tungkol sa disiplina at paggalang, hindi yung nakakatakot, kundi yung nakakapagpakatatag.
Napangiti ang matanda at ang ngiting iyon ay parang inalisan ng ulap ang hapon. Kung may makikinig, may maikukwento. Sa tabi, may batang lalaki na nakasilip mula sa pwesto ng tindera ng tao. Mahigpit ang hawak sa plastik na baso, walang kumikislap na kasamang kutsarita. Lolo, tanong nito, inosenteng mapangahas. Ano po ang Special Forces? Mga taong sinanay para sa delikadong gawain. Mahinahong sagot ito. Pero kahit sino pwedeng maging espesyal kapag ang pinipili ay tama. Nagkatinginan ang mga pulis at may isa sa kanila na marahang humakbang palapit sa matanda.
"Kung ayos lang," sabi niya. "Kami na ang aalalay sa iyo papuntang barangay hall. Hindi dahil sa ID, dahil karapat-dapat." "Papano naman yung checkpoint?" tanong ng tricycle driver mula sa gilid. May bahid ng biro. "Sino ang magbabantay?" "Nagbabantay pa rin kami," sagot ng hepe, mabilis ngunit banayad. "Walang problema ang pag-iingat. Ang problema, pag nakakalimot sa paggalang. Ayusin natin pareho." Umandar ang oras na parang humupa ang init. Nakababa ang mga cellphone, nakataas ang kilay ng ilan, hindi na sa duda, kundi sa paghanga. Tinawag ng hepe ang dalawang tauhan. May inabot na radyo. Nagbigay ng maikling instruksyon. Sa kabilang dulo ng kalsada, umusad ang traffic ng hindi kinakabahan. Tila nawala ang sumpong ng araw sa pagpapakinig nito. Naglakad sila, ang matanda sa gitna, ang dalawang pulis sa tagiliran, ang hepe bahagyang nasa unahan. Sa bawat hakbang may agwat na itinatahi, pagitan ng hinala at pag-unawa, pagitan ng kapangyarihan at serbisyo. May alipang sumunod, inabot ang maliit na takip ng bote. Pinunasan ang pawis ng matanda gaya ng pagpunas sa noo ng sariling tatay. Pagdating sa barangay hall, sinalubong sila ng isang staff na may hawak na resibo at ballpen, halatang nagmamadali. "Filing po ng listahan, pasok po," sabi nito. Nang marinig ang paliwanag, agad kinuha ang papel, nagpasalamat at nangakong isusunod ang tawag sa mobile clinic team. Pinapirma ang matanda sa logbook. Napatitig ang staff sa pirma. Ramdam ang kislot ng kamay, pero matatag ang linya. "Ang ganda ng sulat," aninya. "Parang sunod-sunod na yapak." "Marami nang nilakaran," sagot ito ng matanda, payapang natatawa. Naabutan silang muli ng init sa labas, pero hindi na ito mapang-api. May dalang sigla ang araw, may bahid na ulap pero hindi nakakasakal. Sa ilalim ng tarp na may nakasulat pa ring checkpoint, may bagong kilos ang mga tao. Mas marahang pagturo, mas kalmadong boses, may munting pagbabago sa paraan ng pagtatanong at pagsagot, hindi pa perpekto, ngunit may direksyon. Bago tuluyang bumalik sa pwesto, hinarap ng hepe ang matanda at muling saludo.
Sinuklian iyon ng matanda. Hindi pormal na saludo, kundi ang pagyakap ng tingin at munting tango ng pasasalamat. Mas malalim kaysa ritual. "Walang anuman," sabi niya. "Ang hirap bahagi ng buhay. Ang paggalang, pinipili iyan." "May gusto pa ba kayong ipagawa, Itay?" Tanong ng pulis na kanina'y matalas ang daliri. Hindi na matulis ang boses. May lambing na siyang hindi pilit. "Meron," sagot ito. Sabay tingin sa paligid. "Kung may matandang hindi agad makasunod sa pila, pakiusap lang, tanungin muna kung bakit mabagal. Madalas kasi dala ng pamamaga sa tuhod at hindi pagkarinig. Hindi palaging pagmamataas ang dahilan. Minsan, pagod lang." Tumango ang lahat. "Sige po," sambit ng hepe. "Simula ngayon, mas mahabang pasensya." Sumunod ang huni ng mga motorsiklo at lagitig ng tricycle. Bumalik ang ritmo ng kalsada. Ngunit sa mga pagitan ng tunog na iyon, may bagong tono, isang tahimik na pangako. Umalis ang matanda, dala ang magaang na bag, at sa bawat hakbang ay dumadampi ang aniw ng tarp sa kanyang balikat, parang bandilang humahaplos. Sa bahay na abot lakad, sinalubong siya ng batang kapitbahay na armadong lapis at papel. "Totoo po ba yon? Special Forces?" Tanong nito, mga matay kumikislap. "Totoo," sagot ito. Iniupo ang bata sa hagdang kahoy. "Pero hindi tungkol sa baril ang espesyal. Tungkol yan sa pagsisinop ng sarili. Kapag may init ng ulo, piliing palamigin. Kapag may tapang, piliing isabay ang bait." "Paano yun?" sagot niya. Tinapik ang dibdib ng bata. "Simula ng loob, saka sa kapitbahay, saka sa kanto, hanggang sa dulo ng baryo." Halakak ang araw, unti-unting lumambot ang liwanag sa dulo ng hapon. Sa malayo, tanaw pa rin ang tarp ng checkpoint, ngunit tila maluwang na ang kalsada. May isang sandali pang nagsasara ang hangin, unti-unting nagiging huni ng uwian. At sa sandaling iyon, naging malinaw sa lahat na nakasaksi. Hindi nasusukat sa sigaw ang lakas, ni sa tigas ng daliri ang autoridad. Minsan, isang kupas na ID at isang alaalang hindi natitinag ang kailangang ipakita. At ang buong baryo, maging ang hepe ay matutong sumaludo hindi sa ranggo, kundi sa dangal ng taong tahimik na naglingkod.
Kagabi, bumalik ang matanda sa barangay hall para sa usapang kabataan. Naupo sila sa plastik na bangko, nakapalibot ng ilang binatilyo at dalaga. Nagkwento siya, hindi tungkol sa digmaan, kundi tungkol sa paglalakad sa dilim ng hindi natitisok ang kapwa. Tungkol sa paglagay ng lubid sa bangin at paghila ng unang taong kakalas. Tungkol sa checkpoint na naging aral, ang paghinto ay hindi para manghusga lamang, kundi para unawain kung sino ang nangangailangang maparaan. Kung magsalubong na pulis at lolo sa gitna ng kalsada, sana ang una mong isip ay hindi kung sino ang mas malakas, kundi kung papaano silang parehong uuwi na mas gagaling kaysa kanina. Sa labas, humina ang trapiko, bumagal ang araw, tahimik na huminga ang baryo. Sa ilalim ng tarp na puti, nagsisilbi ang mga pulis na mas banayad ang tanong, mas malinaw ang ngiti. At sa kabilang kanto, ang matanda na minsang napagkamalang pasaway ay naglalakad pauwi. Magaang ang balikat, mabigat ang eksperyensya, at malayang nakangiti, habang ang gabi ay dahan-dahang umiilaw sa mga poste ng kalsada.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!